Guys, nandito po kami ngayon sa Mr. DIY SM Rosario guys.
Uy!
Makikita nyo guys, puro laruan dito. Syempre guys, kung ano na lang kinukuha <laughs> ng bata. Kala mo may pambili siya eh. Hinigit talaga ako eh. Pagdaan namin sa pinto ng Mr. DIY, diretso pasok eh. Hila-hila yung kamay ko. Ayan. Makikita nyo guys, kung ano na naman ang pinagdadampot ng bata. Ano ba gusto mo, yung mura lang, bebe?
Ito.
Ayan. Ang dami-dami na kasi nitong ay, marami na tong ano eh, laruan sa ano eh, sa boarding. Isang kahon na mahigit, yung iba nga tinapon na.
Wow!
Diba baby, yung mga ano, yung iba mong ano, yung iba mong laruan tinapon na, isang karton din yun.
Saan?
Isang karton na lang natira sa bahay, dalawa kasi yun. Yung mga laruan mo, ang dami mong binibili, hindi mo naman nalalaruan lahat.
Ito. Ito, oh.
Panlalaki, ay,
My vision.
mahilig mamili ang bata.
Bitusi. Bitis.
Ano ba yung mga pinipili mo? Ano yan?
Wow.
Ito, ano ba to? Huwag yan, baby.
Ito na lang.
Hanap ka ng iba. Ano ito? Hindi pwede yatang paglaruan yung ganyan.
Ano na lang kaya? Hindi, lipat tayo.
Iba na lang.
Baril. Baril.
Huwag yan, pang boys. Pang boy.
Ayaw. Ayaw.
Bye-bye.
Big. Big. Let's go.
Ano nga?
Dito na tayo sa kabila. Dito. At dito.
Sabi na eh, kung ano nang ituturo nito eh.
Doon na sa taas. Ay, bigla doon sa taas. Ay, ready. Ay, kuwain.
179.
Kuwain!
Puro ano lang to, baby eh.
Ito na lang.
Ay no, puro baso lang.
Ito na lang kaya.
Medyo mahal pa din. Yung set ng ano, Barbie. Eh, baby, merong ano. Ah, 55 pala yun.
Uy! Eggs! What's that? Oh, baby bird.
Punta tayo sa iba, baby. Dali.
Wait lang.
Mapasyal-pasyal muna kami dito sa ano. Baka may makita kami.
Dito na lang tayo.
Mas mura at maganda.
Dito na lang.
Ayan na. <laughs> Hila-hila na naman ang kamay ko.
Hindi, ito bubbles.
Bubbles. May bubbles ka rin doon. Di ba malaki nga yung bubbles mo? Tatlo. Di ba may bubbles ka din doon? Ano ba yan? Mga bata nga naman.
Wait lang. Now.
Uy,
Tara na. Wala naman tayong pera. <laughs> Panlalaki yan eh. Magkano ba yan? Magkano ba to? Tingnan natin dito, bebe.
Ha?
Scan natin yung QR code niya. Kung magkano. 115.
Yes.
115 pala tong billiard eh.
Akin na yan. Ito na lang yan. Ito na lang.
Ah, may paa naman pala. Pero parang maganda din laruan siya. Hindi yan, bebe. Kaya lang yung mga bola eh. Baka kasi subo nitong bata na to eh. Patingin, bebe.
<laughs>
Gusto mo ba to? Gusto mo yung ganito?
Uy, ito na lang. Ito. Ito na lang. Maganda pa. Ba't ito na lang? Barbie.
Hindi mo maintindihan talaga.
Ito na lang. Please.
Sige na guys. Bye-bye ka na kayo guys. Bye-bye. Igagala ko muna to guys, bata na to at kung ano-ano tinuturo. Medyo ano tayo guys, not feeling well gawa ng may sipon kasi ako guys eh.
Big please please. Nandito.
Habang nainom ako sa ano eh, ng soft drinks, Jollibee. Feeling ko di na ako makahinga eh. So yun lang guys, bye-bye guys. Bye-bye.
Ay,